Kayo mga anak, andito kayo. Let me say to all of you, hanggang buhay ang mga magulang nyo, paglingkuran niyo. Huwag niyo hintayin utusan kayo, magkusa kayo. Huwag niyo hintayin gisingin kayo, tawagan pa kayo sa cellphone. Magkusa po kayo. Marami kayong makikitang magulang, pero hindi kayo makakakita na maraming ina na nahirapang manganak at kayo po ang bunga. At huwag na huwag kayong sasagot sa mga magulang nyo kahit ninyo gusto ang sinasabi nila. Huwag na huwag kayong magdadabog. Huwag na huwag kayong iirap. At huwag na huwag nyo ichichismis yung weakness ng tatay at nanay nyo, papa, mama, daddy o mami, kung anong tawag nyo sa kanila, kung kani-kanino pa. Malaking kasalanan ang bagay na yun. Mahalin nyo ang mga magulang nyo. Uunlad kayo, hahaba buhay nyo.